Ubing darakulaon.
Ang laki ng ube ho. Kaya lang yung white siya na ube. Hindi siya yung violet.
Mm.
Isus. Tapos dagdagan pa nun. Wow. Yan ang pagkain sa probinsya. Al
Isang puno, isang timba. Mm.
Albayano. Mga pangunahing root crops dito sa Albay. Ube. Kamiging. Tanim ni Papa. Yun oh. Hmm. Pag masipag ka lang magtanim, may kakainin ka lagi. Yan. Madami pa sanang kukunin si Papa, kaya lang baka masira pag hindi agad naluto.